Hello guys! Ayan, marami-rami tayong lulutuin ngayon dahil may bisita tayo. Dumating yung anak ng employer ko. At ako nakapagluto ng ganito karami dahil nga minsan dalawang buwan or tatlong buwan bago siya makabisita dito sa nanay at tatay nila.
Ngayon ulit at
Lagi naman silang kumakain sa labas tuwing umuwi yun dito at ngayon lang daw sila magpapaluto ulit dahil nga iiwan nila yung alaga ko at may pupuntahan sila.
at
Buti na nga lang din yung isang anak nila na nakatira dito ay nag-asawa na din kaya every weekend na lang din yun pumupunta dito para magbisita sa nanay at tatay nila. At ayan nga, balik muna tayo dito sa ating mga lulutuin dahil napahaba na naman ang ating mga kwentuhan. At ayan nga guys, inuna ko muna luto itong chicken dahil matagal-tagal naman ito maluto. Para lang itong adobo, ang tawag nila dito ay sanpeji.
at
Ginisa ko lang ito sa bawang at sa luya dahil hindi naman sila mahilig sa sibuyas.
at
Bihira lang talaga sila gumamit ng sibuyas.
at
Ito naman ay request ng anak nila. Meron dyan zucchini at dalawang klase ng bell pepper at meron ding mushroom. Tinimplahan ko lang siya sa black pepper at asin at nilagyan ko siya ng olive oil.
at
At ito na nga rin ang niluluto nating adobo kanina. Medyo malambot na siya kaya tinimplahan ko na siya ng black pepper, ng white wine at nilagyan ko na rin siya ng soy sauce.
at
Nilipat ko nga pala siya dito sa isang maliit na kaserola.
na naman
Habang pinapalambot pa natin ay makapagluto tayo ng iba pa nating lulutuin.
at
Naglagay din pala ako ng mushroom para pangdagdag lasa.
ngayon
Ngayon naman, ang piprituhin natin ay itong talong. Gamit na gamit na naman ang ating powers mga mare dahil nga winter ngayon, kailangan nating matapos ito ng halos sabay-sabay para naman hindi siya malamig pagkainin.
dahil
Dahil nga wala naman silang heater dito sa loob. Kaya nga kanina bago tayo magluto ay pinrepare ko muna lahat ng mga gagamitin sa pagluluto. Para naman mabilis lang ang pagluto natin.
to
At after ko ngang maluto ang talong ay sinet aside ko muna. Niluto ko na rin yung tofu at nagisa na rin ako ng giniling. At bali, ginisa ko nga lang pala siya sa garlic dahil nga sabi ko kanina hindi naman sila masyado mahilig sa sibuyas. At ayan na nga ang ating ginisang talong na may tofu. Pinaghalo-halo na natin at tinimplahan ko siya ng oyster sauce at black pepper at nilagyan ko na rin siya ng spring onion. At balik na din tayo dito sa ating nilulutong adobo. Kanina pa tayo pabalik-balik dito. At finally, after eleven years ay naluto na rin ito. Malambot na din. At tinimplahan ko lang siya ng oyster sauce at pakukuluan ko pa siya ng konti. At habang pinapakuluan ko siya ng konti ay nagisa na rin ako ng garlic sa butter.
at te
At pagkatapos nun ay nilagyan ko na rin itong ating adobo ng fresh na fresh na basil na galing sa ating garden.
at
At ayan na, nakatapos na rin tayo ng ating dalawang ulam. At sunod ko nga namang lutuin itong hipon. Ayan, madali lang naman itong lutuin. Igigisa mo lang siya sa garlic na may butter. At, at lalagyan ko na rin siya ng broccoli dahil nga gulay is life dito sa kanila. At tinimplahan ko na lang din ng black pepper. At kung napapansin nyo guys na simple lang talaga yung mga hinahalo ko sa mga niluluto ko dahil nga ayaw talaga nila ng mga bitchin or kung anong hinahalo sa mga pagkain. Gusto nila asin, paminta lang or garlic. Yun lang, ganun lang kasimple. Ayaw nila ng maraming halo-halo na mga pangpalasa. Ito na nga, luto na rin ang ating garlic buttered shrimp na nilagyan ko ng broccoli. At ito naman ang next nating lulutuin, ang isda, pritong isda. Alam niyo naman paano magprito ng isda. Kaya ayan, magic na lang ang ating pagprito. At ito na rin ang ating binake na gulay kanina. Luto na rin ito at atin ang tatanggalin dito sa oven. Apat nga lang pala kami dito ang kakain pero parang ang daming pinaluto.
Oven.
Gusto kasi nila hiwa-hiwalay yung pagluto ng gulay. At ayan na nga, luto na rin itong ating isang gulay at may lutuin pa akong isang gulay na igigisa ko lang siya sa garlic at timplahan ko lang siya ng asin at paminta. Dahil gusto nila pag kumakain sila, meron talagang mga talbos ng kamote, basta lahat ng green leaves, kailangan meron talaga silang kinakain na ganyan bawat kain.
Ta. Nila.
Finally, tapos na rin tayo magluto. Hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa panonood. Ingat!